Litro. Tapos itong ginamit ko guys, dalawa Nescafe Creamy White. Bell asukal lang. Simple itong gawing pang negosyo. Natin siya ng maayos sa tubig para walang buo-buo. Natin ang cornstarch. Haluin lang natin tapos isa isa lang na natin siya sa apoy. Ayan guys. Ano na, lapot na siya. Pwede na nating hanguin yan. Palamigin sa Tupperware. Ayan guys, naisalin na natin sa Tupperware. Flat lang natin yan. Ang Tupperware yung naano ko. Guys, simpleng ano lang. Tatlong ingredients lang to. Pwede, kung mayroon naman kayong budget, pwede nyo lagyan ng condense. Pwede din wala na. Yan. So, maglagay tayo dyan guys ng topping. Lagay nyo ito na guys ng pang-topping niya ng Bear Brand powder. Kahit anong gatas. Pwede rin maglagay kayo dyan ng Milo powder. I-topping dyan sa taas. Lagyan na natin ng topping.
Ah, kain siya, kain. Kain din Gilo.
Maya-maya pag lumamig guys, pwede nyo nang i-slice. Ang sarap guys. Ito ang itsura niya guys, oh.